Ay, good morning.
Good morning!
Good morning everybody. Nandito kami ngayon sa aming mahiwagang lamesa para magpakain ng mga alaga, almusal. So, hindi na ganong masalimuot ang mga pagkain nila ngayon kasi oh, Thunderbird, Enertone na lang lahat ng mga malalaki. Pero may sisiw pa si Aling Mimay kaya meron pang
At saka si ano, Batman.
ano, Stag Developer, tsaka si Batman pala. Ang inumin lang ang medyo masalimuot.
Isa limot.
Meron kaming Egg one thousand Progency. Dahil inahin ang papakainin, inahin din ang magpapakain. Oh, tignan nyo naman yung aking napanalunan. Sa raffle, ang pula ng mukha, oh. <laughs> Sweater. Oh, di ba? five K sweater. Tapos, eto pa. Hmm. Ayan. Ang aking uh, Speeder Gray slash Asil. Oh, eto, yung inahin ko, Egg one thousand yan. Ito naman, Progency.
Pares kulay.
Para magkakulay, no?
Mm.
Yan, sige. Kain at inom ang gagawin nyo sa buhay nyo. Tapos bigyan nyo ako ng mga magagaling na anak. Pak, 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 pak. Pagpalitin. Tara, tara, tara.
Left, right.
Alright. Maka-left in eh, pero yung right, right man. So left tayo. Bye, bye, bye. Si Mama. Mama to, Mama.
Oo, malayo.
Si Mama. Mama, pangalan mo mula ngayon. Si Mama. Magpapakain na ng mga tandang pero dapat in, pinagpalit namin yung lugar. Yung favorite ko nandun sa pangalawa. Ito yung pinakamayabang, dapat una yan. May mga ganyan manok, dapat inuunang kumakain yan. Kasi nan, manu, matututong manuka yan kapag nahuhuli siya ng kain. Parang naiinggit siya sa mga kasama niya. Ngayon, magmamadali siya kumain.
Lagyan ko na rin siya ng vitamins.
Mamadali na yung girls.
Ah, yung mga girls na mamadali na. Magana kumain. Sa una, yung Enertone, parang matamlay sila, tinitira nila yung grains kasi hindi sila sanay sa grains dahil nga galing sila sa stag developer na pellets na. Tinitira nila yung grains. Pero eventually, magugustuhan din nila yung grains. Hanggang sa inuuna na nila yung grains na kainin.
<laughs>
Yan. Vitamin Pro. Oh, tingnan nyo itong mga inahin. Yan. Next na yung inahin kakain kasi yan. Ano yan, magwawala yan pag hindi mo pa kagad binigyan. Oh, ilan ba yung inahin mo dyan?
Tat
Turo mo yung mga inahin mo. Alin yung mga inahin mo?
tatlo yung akin.
Oh, sige. Yan, sa'yo ba yan?
Hindi.
<laughs> Si Lady Blue, akin yan eh.
Si Lady Blue eh.
Yan, si Miss Universe.
Ah, tingnan mo yun ah.
Yan, nagwawala yan pagkakain na.
Ito sa akin, ito sa akin. Ito sa akin.
Oh, anong lahi ng mga sayo?
Siyempre, white kelso.
Ano yan? Anong klaseng white kelso yan?
Galing yan kay Sir B-Boy Enriquez.
Ano? Pure ba yan o cross?
Pure yan. Ano ka ba? Tingnan mo yung aking ano. Tingnan nyo guys yung aking video tungkol kay Buttercup. Yung pangalan niya, Buttercup.
Tapos ito?
Ito naman si Miss Ru. Saan na ba yung drink ko?
O yun naman, baka mabulunan. Ano ka ba naman?
Ito matindi. Ito talaga.
Anong iniinom?
Ang iniinom nila is Egg one thousand. Egg one thousand yan, guys.
Oh, tandang naman ba?
Yes.
O ito, hindi pa natin natanong. Anong lahi niyan?
Odd line yan ng Bruce.
Okay.
Okay?
Sweater, no?
Yes. Yan yung kanyang pinaka ano na yan. Kumbaga, isa na siya sa matagal na dito na manok. Minana ko lang <laughs> yan. Minana ko lang yan kay barangay doon. Ano?
Iba talaga. Ang mga bulik ko.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Tignan nyo naman. Nagkakaroon na ng buntot. Hehehe. Hehehe. Nagmamadaling kumain. Naging magana na sila kumain nung... Kasi nung una, matamlay silang kumain, naninibago. Pag ubos na nila yung pellets, ala, parang naghahanap pa sila ng iba. Ngayon, di na. Ubos na. Tapos ang gana nilang kumain.
Tapos yung tinitira nila yung ano, yung green peas, yeah.
Green peas. Yung split peas.
Ngayon wala na.
Split peas yung tawag doon.
Hmm. O, yan na yung sinasabi ko. Ubos na. Bilis kumain yan.
Ang problema ngayon, ubos na yung pagkain niya, maghahanap na siya ng kanya.
Malakas kumain yan. Kaya malaki siya. Pero yung, yung isang takal nun, ah, forty grams ang bigat sa isang takal. Pero ubos, oh. Lakas kumain to. Pakay, malakas naman lang sila lahat kumain pero ma- ano lang siya. Tawag sa amin sa Kapampangan yung gagagad.
Ah, madali. Gagagat.
Nagmamadaling kumain. Gusto niya ubusin kaagad.
Ikaw, kumain ka na, sige na.
Hmm, kailangan. Actually, hindi naman nila nauubos yan. Dinadamihan ko lang para kasi hindi umiinit. Kapag konti, syempre, pag mainit yung panahon, umiinit kaagad. Kaya katulad pag marami, hindi kaagad umiinit yung inumin. Tapos, kaagad din lumalamig dahil marami. Tsaka para sa maghapon na nila to. Paghapon, palit na ng tubig na ordinary. Ito, ini-enjoy nila kumain. Yan. Hindi nila minamadali yung pagkain.
Tapos wala na yung, tingnan mo, ano na lang yan, split peas.
Oh, dati inuuna nila yung pellets. Ngayon inuuna nila yung grains. Ito pa.
Ito, ano naman ang inuuna niya? Equal to equal.
Oh, <laughs> iba-iba silang ano, iba-iba silang ugali.
Style. Ito naman, ano, pantay lang. Kung ano lang yung una niyang masubo. Dito kaya.
Yan, check mo yan.
Ah, namimili din to. Mas marami yung grains.
Ano inuuna niya? Dati,
Natitira yung ano niya. Split peas tsaka ano, pellets.
dati inuhuli nila yung pellets. Ay, inuuna nila yung pellets. Yung grains na. Yung mga inumin, kagabi, itong inumin nila dito, dito lang. Kaya may tubig pa. Nakalimutan kong itaob.
Kakaantay na tumila yung ulan.
Oh. <laughs> Alam niya. Hmm, sige, inom na kayo dyan. Kain, inom. O, dito tayo sa kabila. Kabilang dako. Tatlo na dito, tatlo. Ito yung panganay na pinakamabulas sa lahat ng mga bulik. Yan. Magkakasing edad yan, pero ang laki niyan. Siya yung pinakamalaki. Tapos, syempre, yung kay Aling Mimay, si Sky. Hmm.
Kain na doon. Kain doon.
Siyempre.
Si Ruding mailap.
<laughs> Mailap.
<laughs> Mailap yan.
Si Rudy. Ano ba dito? Isang nasa taas, isang nasa baba.
Mm-mm.
Kala ko namugad na yun.
O, kain na, kain na. Huwag niyong pinag... Baka lumamig yung pagkain.
<laughs> Hindi pa nag-aantay.
Huwag nang antayin lumamig. <laughs> Oh well, yan ang aming uh, umagang kay ganda sa aming uh, munting manukan. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Alam.
Paalam!
O dito naman.
Dito naman kay Rudy.